Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also tarot reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 4 hanggang May 10 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino man kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Pero because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, let's see. Tignan natin ang kayang kaganapan sa buhay mo, ang ating mahagilap. Let's see and watch this. Angel Spirit messages give me an information for the sign of Aries. There's a the Wheel of Fortune, so there's a good luck, there's a destiny, guys. So may nakalaan dito, no? Iikot na ang kapalaran, maaaring pumabor na sa'yo ang sitwasyon. There's a destiny to happen and you are being blessed. Oh. And there is the moon card for truth reveal. So, kumbaga, nag-represent dito ng the Wheel of Fortune, the moon card. So, pinagsama siya. So, ang kalalabasan nito, guys, is there's a blessing in disguise, no? Kumbaga, hindi mo inaadya, no? Hindi mo inakalang ipagkakaloob sa'yo, pero nakatakdang mangyari, no? This is a truth reveal and there's a dream coming true. So, may mga bagay talaga na ilalantad at ilalahad sa'yo yung mga bagay na hindi mo ina-expect. At the same time, there's a the Queen of Cups. So, magkakaroon ka ng healing and of course, something happiness, no? Emotional happiness or something emotional freedom. And of course, peace of mind, additional messages. And of course, there is the Hierophant. So there's a lesson learned and something education. So may mga bagay na kailangan matutunan at pakakatandaan. Additional messages. And of course, there's the Tower moment for a major changes, no? Kumbaga may mga pagbabagong magaganap, no? May mga bagay na Mababago or unti-unting masisira at mabubuo, no? Depende sa sitwasyon. And because there's a reveal, no? There's a reveal then, and there's a disaster or something chaos, no? And because there's the World card represent the travel. May travel and there is a success, no? Talaga magsasuccess ka at the end of the time. So let's see what is the Wheel of Fortune. The Wheel of Fortune represent the Two of Pentacles. So there's a balance. So kailangan mo maging balance, emotional, practical. So let's see what is the Moon card. And of course, the Moon card represent the Sun card. Wow, there's a dream coming to you. The truth revealed represent the Sun card that represent dito is the success, achievement, recognitions, and of course, there's witty for intelligence for a success, and of course, the victory is yours and prosperity lies ahead. So let's see what is the Queen of Cups. A Queen of Cups represent the Eight of Pentacles. So there's a focus, no? Kumbaga mag-focus ka sa ginagawa mo. No? The more na parang panatag ka, the more na parang kalmado ang iyong kalooban at the same time, alam mo yung ginagawa mo, no? During the spiritual guest, it's a good part. Kumbaga magkakaroon ng healing dito, emotional. So let's see what is the Hierophant. The Hierophant represent, guys, the Hierophant represent the Ten of Wands. So there's a lot of burden. So there's a lot of responsibilities. So there's an education, no? Na para dito mapapakatandaan mo na may mga kanya-kanya tayong pagdadaan at kanya-kanya tayong responsibilidad. Hindi lang sa sarili natin, pati sa ibang tao. No? May mga bagay na kailangan mong maging aware and be respectful, no? Sa lahat ng gagawin mo action. The Tower moment represent the Four of Pentacles, so evaluate or analyze. No, may mga bagay dito na kailangan mo pag-isipan dahil kumbaga, kung hindi mo pag-iisipan, no, may mga bagay na bigla ang magbabago, no? Kahit na anong gawin mo, no? Kumbaga dahil din sa mga action mo kaya nagbabago ang sitwasyon. So kailangan gamayan, maging mautak at maging matalino sa lahat ng gagawing action. So let's see what is the World card. The World card represent the Eight of Pentacles, the Eight of Cups. So there's a letting go, moving on. And because sinasabi dito, kailangan mo makawala sa situation, no? And because this is the World card, parang pinalaya ka ng mundo. No? Parang naalis yung worries and of course, anxiety, sleepless night or something, depression dito. Parang nahugasan ka o nahimasmasan ka sa madaling salita, no? Parang na gumaan ang kalooban mo na parang nabunutan ka ng tinik either, guys. So let's see what is the Wheel of Fortune and the Two of Pentacles. The Wheel of Fortune and the Two of Pentacles represent the The Six of Coins. So, sinasabi, the Nine of Coins, sorry. There's a Nine of Coins for a wish fulfillment. So, may mga bagay dito na, guys, na parang panatilihin mo maging balance. There's a yin and yang, no? That there's a negative and positive. So, kailangan mo maging balance, emotional, practical, material. So, definitely, magkakaroon ka ng something, a blossoming abundance, no? Paglago or paglakas ng iyong finances or any resource of income. Na trabaho man yan, negosyo, hanap buhay, sinasabi dito na madadagdagan or mag-i-increase ang iyong salaries or something resource of income. So let's see what is the Moon card and the Sun card. And of course, there's the Empress card, a river. That's it. So, see, parang sinasabi na buhay ng katawang lupa mo sa madaling salita. Parang, ito na yung muling ano, muling pagbangon, no? Parang magkakaroon ng renew, no? Renewal na sa sarili mo, na parang babaguhin ka ng eksena dito na parang ibabalik yung sigla ng buhay mo o sigla ng pagkatao mo, ganon. Kumbaga, hindi mo akalain na sa kabila ng mga bagay-bagay na nangyayari sa buhay mo, kumbaga, this is a beautiful disaster na parang there's an unexpected way, pero in a beautiful matter. So let's see what is the Queen of Cups, because the Eight of Pentacles represent the Seven of Cups. So there's a lot of opportunities, no? Maraming opportunity na papasok sa buhay mo, oportunidad, negosyo, hanap buhay man yan. Sinasabi dito na ito yung tinakdang panahon at pagkakataon, no, para magkaroon ka na ng emotional freedom. So let's see what is the Hierophant, and of course the Ten of Wands. So there's the Three of Cups. So there's a celebrations, no? And of course, either there's a third party involved, not there's an education, and of course, a lesson learned. Sa mga bagay na natutunan mo, there's a lot of struggles, obligation, responsibilities sa kamag-anak, relatives, or kaibigan mo, no? So let's see what is the Tower moment, and of course, the Four of Pentacles. So there's the Chariot card for an action. So this is the big changes, no? Kumbaga, babaguhin ang panibagong eksena dito na parang hindi mo akalain na mapupunta ka sa sitwasyon or something na tinatawag na there's a new horizon or something new era. No, may bagong eksena nga, no, na parang yung akala mo yung masisira ka pero ang maganda pala yung dating sa'yo, ganon. No, the World card, because the Eight of Cups represent the Knight of Wands for slow and steady. No? Kumbaga, kailangan panatilihin kalmado, huwag masyadong agresibo kasi kumbaga, the more kang agresibo, the more kang magkakamali at matitiso sa lahat ng gagawin mo action. Unlike na mabagal ka man, pero sigurado ka magsasucess ka. Diba? Parang hihimay-himayin mo ang kaganapan sa buhay mo at aalim mo at sisiguraduhin mong panalo ka at mananalo ka sa laban mo. So let's see what is additional outcome.
Ang pinaka-additional outcome for you guys, no? There's the King of Swords with a mental clarity. And of course, there's a stop the pattern. So, may mga bagay na kailangan mong iwasan. Alisin mo yung bad habits or bad attitudes. Either the ano, na usually ginagamit, ginagawa mo, no? So, let's see what is additional messages for the Nine of Wands. For the silence, no? There's a step by step, no? Sinasabi na, kumbaga magtiyaga ka kung ano man ang meron ka ngayon, no? Wag mong, kumbaga kung lumalawak na yung resource of income mo, wag mong palawakin ang expenses mo. Na wag mong pagsabayin yon. Kailangan lumalawak ang resource of income mo, mas, kumbaga limitin lang ang iyong expenses, mas nakakaipon at mas nakakaano ka, no? Nakakaluwag ka dun sa eksena na yon. Kasi, kumbaga, kung lumalawak ang expenses mo at lumalawak ang resource of income mo at lumalawak ang expenses mo, wala din pinagbago. So, kailangan maging gamay at kailangan kalmado, wag masyadong agresibo, no? Sa pagmamadali or agad-agad na pagkuha sa kung ano man yung mga bagay na gusto mong makuha. Kailangan kalmado ka lang. And because there's the Page of Wands by good news. Dito papasok ang magagandang balita. Additional messages about sa career. About sa career mo naman, guys, so there's the Knight of Cups. So there's an offer, no? Maraming offer na papasok dito. Maraming mga opportunity or something, an information. There's a messages or email ka matatanggap, no? So let's see additional messages. So there's the Hermit card. There's a Ten of Swords, sorry. There's a Ten of Swords by backstabbing. No? Pagdating sa business, negosyo, hanap buhay mo, mag-ingat ka kasi napapalibutan ka ng traidor, no? Impostor. So, hindi lahat ng offer dapat ay tinatanggap. Reevaluate or analyze. Kailangan pag-isipan mo mabuti. Huwag kang masyadong nagmamadali. And of course, there's the Ten of Cups na with the happiness. So, at the end of the time, the more na nag-e-enjoy ka, the more na masaya ka sa ginagawa mo, the more siya nagbo-bloom, ha? Additional messages about sa love life. So, there's the Eight of Wands for fast communication and fast movement. So, talaga may mga bagay na unti-unti na magbabago. At there's a messages and email pagdating sa yung love life. No? And there's the Magician for manifestation. Abot kamay mo with the power of God na ipagkakaloob sa iyo yung mga bagay na deserve mo, no? Parang deserve mong mahalin, deserve mo makakita ng taong, 'di ba? Kumbaga, ano yun dala, kumbaga, compatible sa iyo, no? Kumbaga, this is the moment na kumbaga talagang pagtatagpuin ka kayo ng tadhana. At sinasabi dito, guys, no, this is the 888 represent an abundance, and there's a money flow, and of course there's an potential for abundance. The 888 represent the money coming in. Additional messages about sa health.
Sa health mo naman, there's the Knight of, the King of Pentacles being practicality. Maging practical ka, no? And the Temperance is kalma, parang ganon. Yun nga, parang sinasabi na may mga bawal, no? Parang nakasecure na eh, no? Alam mong bawal, sinusubukan mo pa rin kainin. At the same time, there's a temperance na, kumbaga, kailangan magkaroon ka ng pagtitimpi sa sarili mo na iwasan yung mga bagay na alam mo makakasama sa'yo, no? Kumbaga, alam mo na hindi pwede, wag mong ipilit at wag mong kainin yung mga bawal at wag mong inumin yung mga bawal, 'di ba? So, let's see guys, no, what is additional messages for magical fairy messages. For magical fairy messages represent express your individuality, no? Ipakita mo sa sarili mo at sa ibang tao kung sino ka talaga at kung ano pang kakayanan, ano pang skills and of course development and discoveries kang matutunghayan nila. At the same time, there's a your wish being granted, no? See, yung mga pangarap mo, yung mga hinihiling mo, maaaring magkatotoo. So let's see what is synchronicities. Let's see what is a synchronicities. A synchronicity represents speaking truth, no? Parang may magsasabi sa'yo ng katotohanan or parang sinasabi dito na oh, kumbaga babanggitin or bibigkasin sa'yo lahat ng katotohanan na gusto mong malaman. And there's an in tune. Oh my God! Kumbaga there's a love life talaga na paparating sa buhay mo, no? And there's a wisdom, there's an enlightenment. So talaga maliliwanag at magkakaroon ka ng inner clarity. And there's a synchronicities. Talagang pagtatagpuin kayo kasi nasa iisang page kayo. My God! So let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? Empathy. Wow, breakthrough, tagumpay sa madaling salita. Diba? At the same time, there's thoughts, no? Isolations. Kumbaga may mga bagay dito na parang nakukulong ka sa dahil sa maling iniisip mo or dahil sa magulong utak mo. And there's a stability and flow. Dapat magkaroon ka ng stability and control at hayaan mong dumaloy yung mga bagay na pumapasok sa isip at puso mo. Ganon. Kumbaga yung there's a something creativity. No? Gamitin mo yan para makapag-create ka ng magagandang bagay. And there's a toxicities. No? Napapalibutan ka ng toxic. Napapalibutan ka ng mga tao sa paligid mo na, 'di ba, hinihila ka pababa, kaya iwasan mo. And there's a reflection. Yung mga bagay or taong nakasira na sa'yo. <coughs> Excuse me. Yung mga taong nakasira na sa'yo, iwasan mo. No? Kumbaga hindi kabawasan or hindi malaking epekto sa'yo yung mga bagay na gano'n or tao sa paligid mo na alam mong ikasisira mo at yung hindi makakatulong sa'yo at hihilahin ka pababa. Yun yung mga taong dapat Hindi pinakikisama, talagang inaalisan na talaga dapat nilalayuan. No, ayun yung, kumbaga, wag ka na ulit magtiwala sa minsan ka nang nasira. Diba? So, let's see what is Archangel Michael messages. Kasi, ang traidor, kahit na anong pagbabago niya, traidor pa din yan. Diba? Parang ahas yan eh. Kahit magbalit yan ng anyo, no? Ganun at ganun pa din ang magiging ano niyan, kulay at sistema niyan. And there's a you and your loved ones are safe. No, yung mga mahal mo sa buhay is safe naman, and there's a God is in charge, no? Ang Panginoon daw ay talagang mukhang ginaguide ka, no? At sinusuportahan ka kung asan ka at kung ano man ang ginagawa mo. And there's a guarded and protected. You are being guarded ngayon, no? Pinoproteksyonan ka kasi iniiwas ka na sa mga posibilidad na mangyari na maipit ka sa sitwasyon at maibalik ulit yung mga dating nangyari sa nakaraan na minsan ka nang napunta sa kalugmukan at bangungot. Na there's an impasse, no? Ito yung sinasabi ko na may humaharang sa pag-asenso mo. Yun yung mga taong nasa paligid mo, no? Yung maling pinagkakatiwalaan mo. And of course, there's some guests, no? Maraming bida-bida dyan. Maraming kontrabida dyan, no? So let's see what is the Romance Angels. And there's a stay pa optimistic about your love life, no? Mawalan ka na, kumbaga, huwag ka mawalan ng pag-asa pagdating sa pag-ibig. Darating yung taong makakasama mo in the near future at talagang magpupuno at talagang, kumbaga, magkakaroon ng give and take at the same time, matatakot na mawala ka. Ganon. Kumbaga, darating yung araw na makilala mo siya. And then there's an easy does it. So may mga bagay dito na parang ituturo sa'yo na you need to letting go. No? You need to moving on. No? At the same time, there's a fresh air. So, kailangan mo ng sariwang hangin at the same time. So, let's see what is additional messages. And there's a loneliness. So, hindi ka nag-iisa, no? You'll never be alone. And there's a humor, no? Titingnan mo yung lighter side of situation. Kumbaga, dapat sa lahat ng mga gagawin mo, no? Mag-focus ka lang, huwag kang titingin sa mga negatibo. Tinitingnan mo dapat yung magandang kahihinatnan, hindi yung mga masasamang kaganapan, diba? So, let's see what is the Moonology. And a time for healing, no? Unti-unting paghilom at unti-unting paggaling sa lahat ng aspeto. And have faith in your dreams, na magtiwala sa mga pangarap mo. And of course, you and your loved ones are safe, no? Yung mga mahal mo sa buhay ay safe naman daw. Tulad ng sinasabi ko dito, no? Ito yung Archangel Michael, you and your loved ones are safe, and you and your loved ones are safe, no? Iisa lang ang sinasabi dito ng ating mga gabay. No, huwag kang mag-alala sa iyong pamilya, na safe naman daw sila. So, kailangan mong mag-invest on your own. And there's a nutrition. So, kailangan mo rin kumain ng fruit and vegetables. No? Kasi parang nakakasama sa'yo. There's a something na parang, kumbaga, meron dito masamang kinakain ka or kumbaga, parang there's an unhealthy foods or na kinakain to or unhealthy habits. At the same time, guys, there's an author. So, ibig sabihin dito, ikaw yung magdidikta o ikaw yung magpapaganda ng kwento ng buhay mo. Parang ganon.
No? Ikaw yung gagawa ng ikabubuti at ikasasama mo. And there's a movement, no? Kumbaga dito napapasok ang mga paggalaw or unti-unting pagkilos at unti-unting pagbabago. And there's a cleansing, no? Kailangan mo mag-cleansing. There's a full of negativity around you and of course, true to yourself. No? Marami kang negative thoughts, no? And at the same time, there's an angel for support and guidance. Ginagabayan ka ng ating angel spirit dito. So let's see, guys, now what is additional messages for angel spirit. And of course, there's star family. So there's a call and support, no? Ginagabay at kumbaga sinasabi dito na maraming tao or maraming angels or something, angels guides or gabay, no, na gumagabay sa'yo sa paligid mo na hindi mo nakikita at hindi mo namamalayan, 'di ba? Inilalayo ka sa mga posibilidad na mangyayaring hindi maganda. And there is a first chakra Archangel Michael. There's a something gabay pa na Archangel Michael. No? Ginagabayan ka doon ating Archangel Michael. And of course, there's a door to the personal healing and happiness. So, bukas ang pintuan para sa kagalingan at kaligayahan. And there's the World card. Double clarification ha. May the World card dito and the World card. So, ibig sabihin, there's a travel talaga. Makakaalis ka, no? Makakaalis ka at makakalaya ka. And there's an attachment, no? So, wag mong hawakan yung isang bagay na kilala mo na. No? Kumbaga, alam mo na yung karakas niya, lumayo ka na. Huwag ka na ulit magtiwala at maniwala. So, let's see what is the angel's answer. So, there's an unlikely. May mga bagay na hindi mo magugustuhan. And in the near future. So, ngayong malalapit na ang iyong future or something in the near future, may mga bagay na magaganap and there's something better, no? Kumbaga, akala mo parang kamalasan or kaulatan na yung mga bagay na nangyayari sa'yo, may ibig sabihin kaya nangyayari yan sa buhay mo, no? So, let's see what is the Jesus loving quotes. And your Heavenly Father know that you need all of this. See, alam daw ng ating Panginoon, lahat ng mga bagay na hinihingi mo ay kailangan mo at ibibigay yan sa iyo ayon sa kalooban ng Diyos, no? Maniwala ka lang daw sa plano niya. So let's see what is the angel's number. Kasi may mga bagay na mas maganda ang plano ng Panginoon kaysa sa plano mo. At may mga bagay na plano ng Panginoon na kahit na piliting agawin, pilit kunin ng sino man, hindi nila yan maaagaw at hindi nila yan makukuha. Diba? Kapag pinagkaloob sa'yo ng Panginoon, hindi yan mawawala. No? Mananatili yan sa'yo ng pangmatagalan. So let's see what is the angel's number 4333 for social skills. So there's an hope, optimism, liberation, and success, prosperities, and excitement and enthusiasm. Now, sinasabi dito, the problems you have today will eventually disappear. Your guardian angels are encourage you to maintain a positive outlook on life Since your luck may be about to change. It is the time to use your captivating energy and inspirational personality. Don't let your ego get the best of you. So see, kumbaga, alisin mo yung drama or something na toxicities around you. Hindi yan nakakatulong sa'yo at kumbaga ipakita mo kung anong personality ang meron ka. At the same time, maniwala ka lang daw lahat ng mga problema pinagdadaanan mo or pagdadaanan mo ay maaaring maglaho ayon sa kalooban ng Diyos. Diba? Kumbaga, this is the sign for a good luck and this is the sign for a change coming in. So let's see what is the messages of life. Messages of life represent inner power. So sinasabi dito guys, today I choose to see myself as significant. I acknowledge my true strength and remain steadfast in the face of the adversity. If I stumble, I pick myself up knowing that I am filled with the power of God, universe. I accept and appreciate myself in every way. I contain the most precious treasure of this world within me and the universe shines through me. So see, ipapakita ang totoong lakas at ipapakita ang totoong kakayanan at ipapakita ang mga bagay na ayon sa kalooban. So ibig sabihin dito, may mga bagay na ibibigay sa'yo, hindi man sa ngayon, pero sa takdang panahon. So guys, this is a weekly gabay for the month of May 10, ay May 4 hanggang May 10 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na yung hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyaya manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!